Ito mga boss, oh, 2.5 daw, oh. Anong ano to?
2.5 din, 2.5.
Bloodline to, boss?
2.5 din to mga ka-idol, oh.
White Kelso.
Red Kelso. Red Kelso din.
Red Kelso. Oh, ayan, oh. 2.5 lang mga boss.
2.5 lang din to mga ka-idol.
Ayaw umarap. Ayan, ayan. Ayan, ayan, oh, 2.5 yan mga boss, oh. 2.5 lang yan.
Ayan, oh, 2.5 lang to mga ka-idol.
2.5 lang siya mga boss. Oh.
Tignan pa natin yung iba mga ka-idol. Dito, boss. Ah, 3.5 to. Anong line ito? Ah, padala lang daw to kay Tatay Shell mga ka-idol, oh.
2.5. 2.5 to mga boss. Ayan, oh.
Ayan, oh. 3.5 na, no? 3.5, ano? 3.5.
2.5 to mga boss. 2.5. Eh, Boss Cielo to.
Meron pa rito mga ka-idol, oh. Ito, oh. Dito, 2.5. 2.5 din to mga ka-idol, ha. Kapatid rin ng Red Kelso. 2.5 daw to mga ka-idol, oh.
Ito, 3.5 to. 3.5 mga boss. Ayan, oh. 3.5 to mga boss.
Ito lang, ito. Nakuha na yung dalawa. Siyempre, kunin natin number ni Tatay Shelo mga ka-idol.
Ito, 3.5 to. 3.5 mga boss. 3.5 to mga boss. Oh. 3.5. 3.5 yan mga boss. 3.5. 2.5. 2.5 lang. Ang problema dito mga boss, walang number yung may dala. Oo. Hindi nagse-cellphone mga boss. Yan ang problema natin dito. Kaya kailangan pupuntahan nyo lang siya dito. 2.5 lang. Oh. Mura-mura na to. Maganda lang tayo. High extension pa. 2.5 lang. Okay, mga boss dito, oh. Kay Boss Russell, 3.5 daw to. Oh. 3.5 daw to, 3.5 mga boss. Kay Boss Russell. Oh, 5K sweater. 3.5 lang mga boss. 3.5 to, 3.5.
3.5 yan mga boss. 3.5. Eh boss Russell.
Hey boss, ano pangalan? Russell Thailand.
Ito boss, 3K.
3K Golden Boy.
3K, Golden Boy mga boss. Kay Boss Russell to. Golden Boy, 3K.
Sa mga ka-idol, si Boss Russell. Kaya boss, ano mga dala natin ngayon?
Mga 5K sweater, tsaka ano, Golden Boy.
Yan, tingnan natin boss ha. Finish mo natin. Dito boss, ano ay?
Golden Boy sweater.
3K lang to, 3K.
Magkano rito boss?
3K.
Ito, 5K sweater to mga boss. 5K sweater. Ayan, 5K sweater to mga boss. Russell, kay Boss Russell.
Boss Russell, mga ka-idol.
3K lang to, 3K.
Dito po. Dito idol, magkano?
3K.
Ha?
3K.
Ito mga ka-idol.
Ito, 3K mga boss, 3K.
3K din kay Boss Russell.
3K ito mga boss, 3K. Ito, 3K din mga boss, 3K.
Ito mga ka-idol, oh.
3K ito boss na.
3K din to, 3K. Ano line ito?
White Claret.
White Claret daw ito mga ka-idol, oh. Kay Boss Russell din yan mga ka-idol. White Claret kay Boss Russell.
3K ito mga boss, 3K.
Mga ka-idol, oh.
5K sweater.
Ha?
3K, 3K.
5K sweater kay Boss Russell din.
5K sweater, 3K daw.
5K sweater.
3K lang to mga boss.
Ha? 3K. Halos lahat ng manok niyo, 3K lang, ano?
Meron din dito.
Ito, 3K din mga boss.
Yung sweater dito mga ka-idol, oh. Stag ba ito? Stag ano?
3K, 3K.
Stag na ito mga ka-idol, oh. 3K.
Lagi po, Boss Russell? Magkano yung mga ganyan? 3K. 3.5. Ito, 3.5. 3.5 saan?
3K ito mga boss, 3K.
Ayan.
Dito mga ano, boss.
20 pieces.
3K din. 3K din mga ka-idol.
Okay mga boss, oh, 3K lang to mga boss kay Boss Russell. 3K mga boss, kay Boss Russell to. 5K sweater.
Ha?
Agam.
Oo. Solo. Walang kasama. Wala yung boss, yung hawak mo, boss. Ha?
3K.
3K? Anong line yan?
Black din.
Yan, boss, kung sakali, saan tayo pwede kontakin?
0906 951 9570.
Yan, Boss Russell.
Mga boss, 3K. 3K lang to mga boss. May mga bawas pa naman. Mga boss, oh, Renny, 3K. Kay Boss Russell pa rin to. May Boss Russell pa rin to mga boss, 3K.
0906 19570.
Kanino yan?
3K to, 3K.
3K daw mga boss. Kay Boss Nelson to. May number na tayo ni Boss Nelson. 3K. 3K mga boss. Kay Boss Nelson to. Boss. Ha? Gano'n?
1,000.
3K. Ah, 3K daw. Kay Boss Christian. Eh, sa'yo din yan.
Hindi po.
Alin na lang sa'yo?
Dalawa na ito ako.
Ay, ito na lang. Okay, Christian. Dalawa na lang pala.
Salamat, salamat.
Taga Pampanga rin ba yung mga yan?
Hindi ko alam eh. Ngayon ko lang sila nakita.
Ay, hindi. Salamat.